Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi ka pong updated kina Maine at kay Alden. Okay? Ang unahin po nating pag-uusapan ay ang usap-usapan ngayon sa social media na kinasasangkutan po ni Maine Mendoza at ganoon na rin po ng kanyang mga one-sided fans at syempre ng mga fans ni Maine at saka ni Alden. Ang kanila pong pinagpipilitan dito ay si Maine Mendoza po ay di umano pinatitigil na po. Ulitin ko lang po, pinatitigil na raw po itong si aldenrichards sa pagtatrabaho. Paano nila nasabi yon? <coughs> Mamaya pag-uusapan natin yan, ano? At syempre, atin din po pag-uusapan ang nangyayari naman po kay aldenrichards at dito naman po kay Kathryn Bernardo, kung saan nagkakatotoo na nga po yung ating mga pinag-usapan nung nakaraan po nating updates. Kung saan magkatuwang nga po dito ang GMA at ang ABS-CBN sa pagpopromote po ng kanilang magiging movie na Hello, Love, Goodbye. Kaya naman nakita po ninyo, ano? Yung nasa BGC po yan na ipinamalita po ng Daily Tribune, pag-uusapan din po natin yan. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, ano, lagi po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Siyempre, hindi rin po mawawala yung mga recent po, no, yung mga recent na updates kina Maine at kay Alden. Kumusta na ba sila? Nasaan ba sila? Ano bang pinagkakaabalahan nila sa ngayon? Ano? Pag-uusapan natin lahat yan. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo. I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin, ano, pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo. Kung yan po yung screen, hawak-hawak niyo po yung screen, ano, kung saan po kayo nakikinig at nanonood ngayon, ibaba niyo lang po ng konti yan, nandun po yung subscribe button. Ano? Sabi nga po nila, tayo po ay malapit na malapit na pong mag 100,000 followers, no, subscribers. Yan po yung nakikita po natin sa ating channel, ano? Pero bakit nga ba? Ano bang importansya na maka 100,000 followers po tayo? Number 1 po, mas lalawak po at mas lalakas po yung recommended videos po natin. Ibig sabihin, yung mga aldub fans na naliligaw po sa YouTube, ano, eh lagi po tayong makikita. Kaya sana ma-achieve natin yan, ano? At narito ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito lang.
Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, hindi malayong mangyari ang kutob mo, Mr. Pinas, lalo na ngayong sadsad ang ratings ng Eat Bulaga. Nakitaan na nga ang isa sa mga host nila pero di man lang pinutol. Need pa bang the show must go on kahit nakitaan ka na? Obviously, wala silang paki. Baka nga naman sakaling makahatak sila ng views o baka gusto nila na ma-MTRCB. Nako, kung ako po inyong tatanungin, ano, malabo-labo pong ma-MTRCB po ang Eat Bulaga. Bakit? Itanong nyo na lang kay Tito Sotto. <laughs> Tanong nyo na lang sa mga Sotto. FYI lang, ano, sa kanila may mga batang viewers. Yun nga, may mga bata nga pong viewers. Kaya nga po, yun din po ang aking ipinagpuputok ng butchi. No? Sana hindi the show must go on, ano? Sana may ginawa po silang something, di ba? Anyways, mas bet ko yung mga gestures ni Menggay na nagpapahiwatig sa katotohanan every time na may fake news like the Prague issue, no? Good job, baby girl. Sampal sa mga liars like JDL aka Sarsuela Master. Ha ha ha. Sama-sama silang mga cut din. Mga asyumera lang ang peg. <coughs> Work-related lang naman kaya magkasama si RJ at Sax, ano? Alam naman natin yan na early promotion. Totoo yan. Early promotion. At yun nga po yung pag-uusapan natin, isa sa mga sentro ng updates natin ngayong araw. Sana po ano, tapusin po ninyo ang ating updates para po malaman po ninyo kung ano pong nangyayari. At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Motory Child. Ano sabi niya rito? Good PM po, Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po sa paglilinaw ng pinakalat na picture na yan ni na Alden at Kathryn. Kasi po sa ibang vlogger, balita nila ay madalas na pong nagkikita ano, sina Alden at Kat kahit di na po daw related sa work nila. At may caption pa, they were together at di na daw po related at <coughs> private daw po at di na po nila daw nila itinatago ngayon. Well, ang masasabi ko lang po dito, paano ba nila nalaman ano, na lagi nagkikita si Aldenrichards at saka si Kathryn Bernardo? Magkasama ba sila? No? Sila ba ang anino ni Alden at saka ni Kathryn Bernardo para sabihin yung mga ganyang bagay? Ang dami nga pong naniniwala na hindi pa rin break itong si Kathryn at saka si Daniel. Ang ginagawa lang po nila no, ay pinasisikat ng pinasisikat ang isa. At kapag malakas na po ang ingay ng isa, doon na po sila magsasama muli in public. Ano? It's just like Mainemendoza and Aldenrichards.
<coughs> Nung una, pinamamalita na wala na, tapos na. Pero makikita at makikita naman po sila behind the camera, behind the scenes, di ba? At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Maria Mamaril. Sabi niya rito, kahit trabaho lang ang lahat sa kanila ni Alden, boycott pa rin. No, no solo project. Wag na wag tayong magpapagamit sa kanilang lahat. Most especially sa Sarsuela 1, ano? And Sarsuela 2. Hindi tayo mga tanga o bobo para lang sa mga ginagawang panloloko, panlilinlang at mga kasinungalingan nila, no? Isip-isip pag may time. Tama na, no? Puno na ang salok. Kahit trabaho lang, wag nating hayaan na sila ay manaig o magtagumpay. I agree with you, Miss Maria Mamarilo, no? Totoo po yun na talagang kung ayaw natin ano, na ipapare silang dalawa sa kung kanino man, wag natin tangkilikin. Okay? Pero sa nature nga po ng kanilang trabaho, no, talagang kung kani-kanino po sila ipapares. Pero yun nga po ang sigaw natin, ano? No to solo project. Gusto talaga natin na magkasama si Maine at si Alden sa isang proyekto, kahit na sino pa ang kanilang makasama. Diba? At kaya po, huwag po kayo mag-alala, hindi po ako disappointed sa inyo, no? Kung kayo po ay parte ng mga nambo-boycott na yan, ano? Okay lang po yan. Huwag po kayo mag-alala. I understand. I know where you're coming from po. Kaya, kaisa niyo po kami dyan, ano? Ngayon, pag-usapan muna natin ang lahat ng ito. Kasama nga po sa FAMAS Awards, ano? Si Aldenrichards at ang Dongyan. Ngayon, ito pong larawan na ito ang kanilang pinagkakalat. Okay? Kung saan, syempre, ang naging sentro na naman po ng kanilang mga mata ay si Kathryn Bernardo, kung saan siya nga po ay naikumpara kay Marian Rivera na ang layo-layo daw po sa itsura at layo-layo raw po sa kalidad, so on and so forth. Bahala ko sila. Okay? Labas na ho tayo dyan. Pero yung idadamay nyo pa po si Aldenrichards, ano, na pangalawang Dingdong Dantes, ano, hindi po kami a-agree sa ganung bagay. Diba? Only Aldenrichards could tell something about it. Okay? At ang ikalawa naman nating pag-uusapan ay yung larawan na nakita po si Aldenrichards na kasama po, no, si Kathryn Bernardo. Ngayon, ang tanong nga po ng aming team dito, kitang-kita naman po ninyo sa ibang larawan pa, yung iba pong larawan na tinutukoy ko sa inyo ay makikita nyo rin po sa Twitter, no, sa X. X na po ang tawag ngayon, hindi na po Twitter, ha. So, doon po sa X, pwede nyo po siyang makita doon. Okay? Na Ang dami pong nagkokomento, bakit kinakailangang humiwalay ni Kathryn at saka ni Alden at papicturan sa kanilang mga kateam? Ano? Na kunyari, dalawa lang sila. Babalik lang po tayo doon sa komento nitong si Miss, sino nga yung nagkomento? Miss Doris Latupan. Ano? Sabi niya nga po rito, di ba? Ang sabi niya lang po dito ay balikan lang natin ano yung sinabi po natin kanina na early promotion, early promotion, early promotion. Ibig po sabihin nito, hanggat maaga pa lang, ipinopromote na po nila ang Hello Love Goodbye. Ngayon, pag-usapan natin isa pa nating sentro ng mga updates. Nakita niyo naman po ang post ni Maine Mendoza, di ba? Nakalagay po doon, give up the good work. Dito po nagmula yung usapin na kahit grade 1 daw ay mauunawaan nito dahil ang daming chismis, ano? Pinahihinto daw ni Maine Mendoza si Aldenrichards sa pagtatrabaho dahil dyan. Wala pong kinalaman dyan si Maine Mendoza. Okay, ulitin ko lang. Ang ginawa po ni Maine Mendoza na yung give up the good work, ito po yung trending ngayon na kung ano-ano pong inilalagay sa highlights, no, ng Facebook na nakalagay doon, dapat motivational quotation, kung ano man mga quotation, ano, pero yun nga po nangyari. Nagbibiro lang po si Maine, but it's not necessarily mean na si Alden ay pinaalis niya. Muli ito po ang Pinas Showbiz.